Secretary, for accepting the challenge. It is a tall challenge, but I hope you are up to it because we need the reforms na isinusulong mo. We will support you as much as we can. Sana nga po ay uh, umabot sa baba yung reforms na sinusulong mo kasi for so long parang nawawala na ng ano yung mga tao natin kasi iniisip nila nawala na yung tiwala nila sa gobyerno. Pag may mga projects ang gobyerno, lagi nilang iniisip, eh, nagkapera na naman. So hopefully, uh, ito pong mga points ko, number one, gusto ko lang po sana lagyan natin ng konting sense the way we spend our government money. Number one, lagi ko nirereklamo yung pag nagbabudget yung D P W H, yung, yung panay, kung ano yung gusto nila, lagyan, yun yun, as against kung ano yung kailangan ng mga constituents natin sa baba. Halimbawa po sa akin, sa distrito ko, District three ng Zamboanga del Norte, ang dami pong mga nangangailangan na infrastructure projects, eh D P W H bilang number one sa mga infrastructure, lagi ko pong hinihiling na unahin yung mga kailangan at hinihingi ng mga constituents. Eh kaya lang, ang mas ginu-, inuuna pa, yung, yung sabi nga kanina, rock netting, yung, yung widening, yung ano. Tapos kung titingnan yung sa kalsada ko, puting-puti yung national highway, pero yung papasok naman, wala halos na mga kalsada. Ang daming kulang. That is why our province remains one of the poorest provinces because hindi naman natin pwedeng itulad yun sa mga urban areas na puro highway lang. Kaya nga po natuwa ako at medyo may nabago ngayon. Yung, yung favorite na flood control, <laughs> medyo, so, wag na munang flood control, ilagay na sa ibang projects. Kaya sabi ko, okay to. Yung mga kailangan namin ng mga kalsada, kasi naman po, hindi naman, ano, sa, sa D A kasi, konti lang ang budget for, uh, farm to market roads. Kaya nga po, hiniling ko ngayon sa D P W H, ngayon nga siguro yung pinakamaraming kalsadang papasok na naibigay kasi nga tinanggal yung flood control, eh, di okay po. So sana po taon-taon ganon kung ano yung kailangan ng mga tao. Kasi ulitin ko yung sinabi ko sa D E ko, sabi ko, hindi naman yan pera ng D P W H eh. Tao, pera ng taong bayan. So dapat ang masusunod yung kailangan ng taong bayan. Di ba po, Secretary?
Full, I fully agree po, uh, uh, Congressman. I fully agree. At yun po ang pipilitin natin gawin.
Second point ko po, eh, matagal nang sinasabi ng mga taong bayan, ang dami po mga kalsada na simentado na, ginigiba. Tumawa kayo kasi I'm sure you agree with that. Ginigiba, tapos sinisimento uli. Samantalang tuwing nakikita namin yung kami sa, sa probinsya namin, sumasakit yung dibdib namin. Bakit? Ang dami namin kalsada na hindi pa nga na simento eh. So yung iba, nagpapalit na ng simento, eh maayos pa naman. Ang laging sinasagot ng mga taga D P W H is that nakaprogram na kasi yan.
Eh di ba po ang program naman, eh tao naman ang gumagawa. Eh di pwede ring baguhin ng tao na naaangkop sa pangangailangan ng mga taong bayan. Di ba po? Secretary, hopefully, malagyan natin ng konting sense ang D P W H ngayon, yung hindi kailangan palitan, huwag na muna nating palitan.
Uh, Mister Chair, ta- tama po yun. Ah, ah, natawa po talaga ako doon dahil ah, tayo naman po eh, bumabiyahe all over at nakikita din po natin yun lagi-lagi. No? At ah, makakaasa po kayo na yun ang gagawin natin. In fact po, ah, ang Pangulo po natin ay nakipagpulong nung nakaraang ah, ilang araw sa League of Provinces. At yung mga governors din po natin, yun po ang hiniling na dapat naman po ang governors, ang probinsya, ang L G U ay dapat involved, no, dito sa mga proyektong to. Unfortunately po, mukhang tinanggal po nitong mga nakaraang taon ang involvement. At ayun po ang inutos po sa akin specifically ng Pangulo, kailangan po ibalik ang local participation ah, dito sa mga proyekto natin. Para tama ho kayo kung ano po ang kailangan ng probinsya, ng syudad, ng ah, municipality, ng district, yun po ang dapat ah, gawin ng D P W H.
Tapos last point ko po, Secretary, ah, mi- minsan kasi hindi, hindi ko rin maintindihan how we allocate our budget. I, I'm, I'm sure politics plays a role also. But sana po, total, nabigyan naman kayo ng malaking authority ng ating presidente at mataas ang kanyang ah, tiwala sa inyo. Sana eh kahit papaano ma-manage natin kasi hindi ko maintindihan minsan ang nangangailangan ng mga probinsya at mga distrito nahuhuli pa doon sa budget allocation. Naintindihan ko na meron medyo malapit sa dibdib, malapit sa loob ng mga eh, position na mga sa nandyan. Pero sana po kahit papano, halimbawa po sa amin sa Zamboanga del Norte, sa third District, nung na, na, nasimento na lahat ng national highway sa buong Mindanao halos. Kami yung huling-huli. Ay, maniwala kahit hindi, meron pa nga maliliit na portion sa amin ngayon na ngayon pa lang nasisimento. Tapos pagdating tingin natin sa budget, mababa na naman tayo. Samantalang yung iba times four, times five, times six, times seven, times ten. So while I understand there is politics involved, but baka naman po pwedeng bawas-bawasan yung politics at total, malaki naman ang tiwala sa inyo at medyo brasuhin natin na maging fair naman tayo. Total, hindi naman to pera ng congressman, pera naman to ng taong bayan. So dapat nakikinabang ang taong bayan. Thank you very much po.
Opo, um, Mister Chair, tama po kayo. Um, in fact, natawa din po ako doon dahil kung nung tinanong ko din po yung tanong ninyo, eh, hindi ko din po naintindihan yung ano, yung yung ah, formula ng pag-allocate. Pero makakaasa po kayo na gagawan po natin ng paraan. Hindi po ito magiging perpekto, pero dapat naman po eh, maging mas equitable, no, para dun sa ating mga ah, distrito, probinsya na mas nangangailangan. So, pipilitin po natin, no, na ah, i-minimize po ang ah, subjectivity, ang discretion, para naman po ah, masigurado natin na kung sino ang mga nangangailangan, yun po ang makakakuha ng, ng budget. Salamat po.
Maraming salamat po, Secretary. I, I wish you well on behalf of my constituents. We hope you succeed because if you succeed, magbe-benefit po yung mga taong bayan. Maraming salamat po. Good morning.
Thank you, thank you. Next is uh, from the minority, Senior Deputy Minority Leader Egay Erice.
Thank you, Madam Chair. Uh, good morning sa D P W H family at sa ating bagong Secretary, uh, Secretary Vince Dizon. I think there's no better choice than Secretary Vince Dizon. Uh, sa pagkakakilala ko ay mabilis at maliwanag ang kaisipan. Parang napapanood kong cartoon character noon, parang si Speedy Gonzales. Kahit saan, he is everywhere. Kaya uh, congratulations and good luck. Yung line of questioning ko ay para makatulong po sa inyo. Una, nasaan na po si Usec uh, Robert Bernardo? Sa pagkakaalam ko po, nung lumabas itong issue na ito ay siya po yung use, supervising Usec for many areas na questionable, like Mindoro and Bulacan.
Ako po'y ah, sinabihan ngayon na wala na po si Usec Robert Bernardo sa organisasyon. Siya po'y umalis, umalis noong August fifteen. So, hindi na po siya kasama sa organisasyon ng ah, D P W H.
Umalis po siya by way of resignation or
Retirement po ang pagkakasabi sa akin. Retirement po ang pagkakasabi sa akin.
retired?
Retire. Retirement. Yun po ang ah, information na sinabi sa akin. Siya daw po ay nag-avail ng, ng early retirement. Yun po ang ah, information natin ngayon, ah, ah, Mister Chairman.
Oh, sa internal investigation po ba ng D P W H, hindi na po matutuloy yung internal investigation?
Ah, ito po ay ah, pinahinto na po natin pagkatapos pong nag-anunsyo ang ating Pangulo ng ah, pagtatayo ng isang independent commission. So, at ah, tingin ko po, mas maganda po yon ah, na iba ang mag-iimbestiga sa D P W H at hindi niya iimbestigahan ang kanyang sarili. So, yun po ang, ah, ah, wa- wala na po yung internal ah, investigation task force na yon.
Salamat po.
Ito naman po sa gagawin yung overhaul, review nung, ng budget. Ano po yung magiging parameters? Kasi po nakikita ko, lalo na kung may uh, public participation, community participation, stakeholders participation, napakatagal na panahon ito. Kung bababa ka mismo doon sa engineering district level, paano po natin ma malalaman kung yung mga uh, nailagay na mga items doon? For example, in my district, nung nireview ko, yung nakalagay sa N E P, merong mga street lights sa EDSA. Sabi ko, magiging ghost project lang to. Pipinturahan lang yung mga nakahambalang na, na street lights sa EDSA. Eh, uh, sisingilin na ito. So, paano po hihimayin ng uh, yung mga ganitong detalye? Uh, considering that we have a very limited time para po maaprobahan yung ating uh, uh, National Expenditures Program.
Tingin ko po, um, kung dahil nga po limitado ang ating oras, kailangan po talaga mag, uh, magsisimula tayo dun sa unang-una, yung mga proyekto na na-point out at uh, na-point out ng mga members of Congress na either completed, na pinondohan pa rin, yung mga double counting, at ibang pang mga mali sa budget. Kailangan po yon ay immediately tanggalin. Ikalawa po, kailangan po talaga natin repasuhin ng mabuti yung two hundred sixty-eight point three billion na flood control uh, budget. Yan po ay kailangan po talaga nating, uh, tingin ko, ay kailangan po talaga nating bawasan without compromising yung mga area po na nangangailangan naman po talaga. Kasi po, tingin ko, dito sa nakikita natin ngayon na mga inimplement na flood control nung mga nakaraang taon, marami pong kailangang ayusin at linisin. At tingin ko po, hindi dapat magdagdag pa dyan kung hindi naman kinakailangan. So tingin ko po, malaki pong pagbaba ang dapat na mangyari dito sa flood control uh, budget na ito. At titignan po din natin sa katulong ng ating mga um, opisyales at yung pong team na papasok, uh, kailangan po natin kilatisin. Although tama po kayo, um, Mister Chairman, na wala tayong oras na talagang go, twenty thousand po, I was informed, twenty thousand po ang proyekto ng D P W H nationwide. twenty thousand. Tingin ko po, wala po tayong panahon na busisiin at isa-isahin yon. Pero tingin ko naman po, malalaman at malalaman natin kung ano yung mga hindi kailangan, kung ano yung mga duplication, kung ano yung mga completed na na pinondohan pa ulit. At kagaya ng sinabi niyo po, yung obvious na ah, mapupunta lang kung saan-saan ang pondo ng mga kababayan natin. Yun po ang pipilitin natin gawin given the limited timeline ah, na ibibigay po sa atin ng ating, ah, ah, ng ating komite.
Subalit, uh, nakikita po natin na talaga naman, no, nung mga nakaraan, pinaprioritize yung mga proyekto na talagang malaki ang tongpats. Kaya pinaprioritize. Pero hindi nabibigyan ng pondo yung kailangan-kailangan. Sa pagre-repaso po sana natin dito sa budget na ito, alisin na natin yung malaki ang tongpats na hindi naman kailangan. Subalit, huwag naman tayong matakot na lagyan ng pondo yung may mga pangangailangan kahit ito po ay flood control project. For example, in Metro Manila. Uh, at yan po ang ikinagalit ng Pangulo. Yung paghihirap ng mga kababayan natin na talagang binabaha, na apektuhan yung kanilang buhay. Dito po sa, sa, sa Metro Manila po, there are two hundred sixty plus waterways na for almost ten years, hindi ginagalaw ng D P W H at ng M M D A. Sa statistics, mga forty percent lang po ng mga solid waste yung nakukuha sa ating mga waterways. Kaya yung carrying capacity ng mga, lalo na yung mga natural waterways, wala na po. Kaya bumabaha. Kung i-dredge nyo po yung mga waterways na yan, yung mga tributaries ng Pasig River, Marikina River, baka makakuha po kayo dyan ng one hundred million tons of solid waste, mga burak, at kumaya. Mapipri natin yung mga waterways na ito. Mababawasan po at least fifty percent yung baha sa Metro Manila. Ayon po yan sa pag-aaral ng JICA at ng World Bank. At nagtataka ko, bakit takot na takot ang D P W H na magkaroon ng contracted uh, dredging program sa mga waterways natin? Eh hindi naman kaya ng D P W H, hindi naman kaya ng absorptive capacity ng D P W H at ng M M D A yung dredging. Sa ngayon po, patsi-patsi lang ang dredging. Kung saan may reklamo, doon magde-dredge. Palipat-lipat lang yung mga bara ng ating waterways. So ito po yung malaking problema na napakadali na bigyan ng solusyon. If we will dredge the waterways in Metro Manila, next year po, bawas na ng fifty percent yung baha sa Metro Manila. Dapat hindi tayo matakot dahil may problema sa flood control.